What's up, mga kaluto? So karon nga video, naa na pud ko itudlo. So uno, dos, tres, kwatro. Sa dagat ni siya nakuha, dili sa sapa. Ato ni siyang tanggalan og himbis karon para lami kaunon. Ato ni siyang sabawon kay ulan-ulan ang panahon. Ato ang ipakita unsa kagwapa ang atong isda. Mmm, namit sang cute. Magtadtad tag kamatis, pampasinaw sa atong kutis. Atsal para sa akong mga minahal. Isagol pa gyud nato ang Bombay kay sige rag balik-balik sa among balay. <laughs> Hiwaon ng luya. Murag tiil ni Lola. <laughs> Butangan nato og okra, pampalinaw sa mata. Sibuyas dahonan para makabayad ang mga utangan. Tanglad, gikan sa Libertad. Mao na siya tanan ang atong ingredients. So ato nang sugdan. Tubig, kamatis, lunod tanan lamas para magkamas-kamas. Tabunan og taklob sa kaldero. Kalderong buslot ni Lolo. Og ilunod ang atong isda. Bumubukal-bukal na. Ilunod ng okra kay medyo gutom na. Sibuyas dahonan, pampahumot sa atong sinabawan. Gutom na kaayo, nalumos na kamunggay, kamunggay gikan ila nanay. Oh hay! Thanks for watching, mga kaluto. Ngaon sa mi kay gutom na. Till next video na sad. Woo!